<laughs> Nababakla ako, grabe! Hi, shoutout sa mga boy. <laughs> Hello kayo dyan. Wow.
Hala, ba't walang ilaw?
Hello guys, walang ilaw. Upo muna kayo.
Wow, ang dumi guys. Ilang buwan ba to guys?
Upo muna kayo guys. Upo. Oh, linis.
Baligtad ba yung pindot? Tingnan mo, ito yung on pa ganun, oh. Oh.
Ang ganda guys dahil
Baliktad.
20 years bago inuwian guys. <laughs> 20 years bago inuwian, patunay. Pwede nang tamnan ng sibuyas. Ah, pero mo, oh. Hello. Oh, di ba? Pwede nang tamnan ng sibuyas. Mga kabalikaw, kaya kami pumunta rito dahil kami ay maglilinis ng bahay na 5 taon nang hindi inuwian. Ayan. So, patunay mga kabaliko na yung bahay na ito hindi nalinisan. Tingnan nyo naman, oh. Come on!
Yun, may hook pala. Noel! Merry Christmas!
Binahayan na ng ano, ibon.
Puno na yon?
Tapos isali nandyan yung ipunan. Labas.
<laughs> Yan, tapos. Dumi na. Ganda dito.
Tayo. Oo, nagugutom na ako. Gutom na ako. Hello guys! I'm here in, ano, ganun.
I'm here in Batangas City.
To clean. Clean, clean.
Kaya mo yan, girl. <laughs> Hello, guys. Ikaw nagtapos niyan, ha? <laughs> Oh, guys, tingnan nyo naman. Oh, di ba? Ang sipag, nagmap pa. Oh, yun doon niya, nakaupo.
Siyempre. Di ba?
Siyempre ako pa video-video lang. Oh. Pero ang totoo niyan, ako nagsimula niyan, siya lang tumapos.
Ako nga yung finishing, di ba?
<laughs> Oh, di ba guys? Tapos na. Oh, ganda na. Kanina puro antik yung mga gamit. Ngayon medyo umaliwalas ng konti.
Alam mo, upuan na to.
Oh.
Alam mo, useless yung stick mo kung hindi mo itataas. Ma'am! Ma'am!
Kasi nga po, nakakatakot ng mataas.
Ah, ayan.
Kasi baka tumambling.
Ah, kasi naman medyo kapal-kapalan mo rin yung stick mo, no?
Hindi nga makapal may-ari ko, kakapalan ko pa yan. <laughs> So mga kabalik ko, ano, hello.
Hi!
<laughs>
So ito, the finished product.
Sige, ayusin niya.
Ganyan.
Ayusin niya na. Malang bayad ko sa inyo. Sige na, go na.
Ganito dapat, ganito, gumagapang.
Ito, oh, parang, ito kasi para itapon na to. Hmm? Weird daw. <laughs> Yan, kasi it's doormat. So this is the final.
Woo, nag-English speaking na kayo doon. Bisaya ka ba mo?
Ambot na si mo daw ah.
Hindi mo ba alam ang Bisaya magaling mag-English?
So ayan ang mga kabaligaw, ano, nakita nyo na.
Oh, yan.
Sipag, no? <laughs> Guys, hahawak siya pa. Kunyari tumutulong. <laughs> Kasasabi niya lang kanina, doon niya siya eh.
Kaya na.
Ngayon,
Mais ka.
Kunyari tumulong.
Mais ka.
ano ba? Kung kailan pa tapos?
Oh, sige, dito na ako. Ay, wala pa.
Diba?
1, 2, 3, 4, 5.
O, tingnan mo, tingnan mo.
Ay, nako to. Ayusin niya na.
Oh.
Pagod ako, Diyos ko. Kayo naman.
Wag na dito, wag na dito.
Tatapon to, di ba?
Hmm?
Tatapon to, di ba?
Yung ano lang, itong green bag kasi cotton eh. Yung puti. Tapon na yan.
Tapon na to lahat.
Itong green wag mo na, ano masyado madumi. Ayan, hindi. Parang may punas pa tayo.
Tawag mo na sa mukha mo yan.
Itong walis na makapal. Doon tayo magkape sa kabila, doon sa bahay naman namin.
Naka, ano, ulit-ulit.
Ate kasi ako.
Uy, nandiyan ba yung sako?
Oo.
Diyan mo lang yung sako, girl.
Sinuwang na ta. Masibat na kitang pati sa tiyan.
Ah, di ba guys? Ah, di ba? Guys? Oh. Linis na. <laughs>
<laughs> Nakakapagod guys maglinis.
Wow! <laughs> Wow!
Wow! Nakakapagod.
So ayan mga kabalik, oh, di ba?
Bago kayo maglinis.
Masaya na makulit na paglilinis. Ayan, tapos na kami. Oh, di ba? Ay, ano ba yan? Shit!
Kanina lumabas ang pagbaba.
Nakakagulat ka, girl! <laughs> Nababakla ako, grabe!
Tangay. Walang iya ka, taga-bandong ka, masusuntok na ako nag-isip.
Hi! Shoutout sa mga boy! <laughs> Hello kayo dyan!
Sayang basahin mo.
<laughs> Hi! <laughs> Nanghiya ka. Mga kabalik ko, tapos na kami dito sa bahay ni Gigi. Ayun na, so papunta kami ngayon dun sa kabila naman. Sa bahay ng magandang yan, na kunyari lang, ayan.
The second house. Yes.
Pupunta kami doon. So,
Uy, papasok natin to.
next vlog namin doon kami sa kabila. Tapos na dito. And bye!
Bye! See you the next house again.
<laughs>